Tayo, palang araw po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, ayan, medyo yung ating manok ay ayan, tumatayo na siya oh. Gusto niyang tumayo, gusto niyang kumain. Papakain natin yan mamaya ng mga kabantay. Ayan. So bago nga po pala tayo magpakain ng manok mga kabantay, no. Uh, ito po yung pang ilang ano to, pag, pang ilang pa pagpapainom ko na, pang apat na yata. So papakainin natin siya ng ano, parang gusto niya nang kumain ng ano, ng pagkain, no. So bago natin pakainin na uh, sana ay uh, ito, uh, dalangin lang tayo ng konti sa ating Panginoon sa uh, dating na bagyo, no. Ayan. Lord, nawa po ay kami ay ay ilayo niyo sa anumang kapahamakan, at uh, nawa po itong darating na bagyo ay mahina lang, no. At mm, napakahirap po ng sitwasyon, Lord. Kaya po sana ay gabayan niyo kami at ilayo niyo kami sa anumang kapahamakan. Lahat po kami, uh, nawa po ay iligtas niyo sa darating na bagyo. Ayan po Lord, uh, maraming maraming salamat po sa gabay nyo. Ayan. So ayan mga kabantay, tingnan nyo naman po. Oh. Hmm. Malakas na po siya, di ba? Ay, yan yung sinasabi ko na pinapakatay sa atin. So kaya naman natin gamutin pa. Di gamutin natin para uh, kahit pa paano ay uh, mabuhay pa siya, no? Ito, survivor to. So hindi natin siya kakatayin. Siguro hanggang sa tumanda na siya, hindi natin kakatayin yan kasi survivor siya, eh. Diba? Oh. Kung siya yung mamatay noon pa, nung unang dala pa lang sa akin, kasi pangalawang araw na nga nung dinala sa akin, ay sabi ko ay kaya naman dahil pag binuksan ko yung mata niya, uh, bumipikit-pikit pa yung kanyang mata dito, diba? Ito, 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 ito. Ayan o. Ayan, pagka binuksan mo pa yan, pumipikit-pikit po yung mata niya. Oh. Kaya may ano pa siya, may gusto niya pa talaga niyang lumaban, gusto pa niyang mabuhay, kaya yan, gagamutin natin. Kaya mamaya papakainin natin yan. Uh, siguro gusto niya na kumain kasi medyo ano na siya, eh, medyo malakas na eh. Naita, kaya niya na itayo yung ulo niya, kaya niya ilipat kahit saan. Ayan, 'di ba? Oh. Yan po ang gamot na ating mga pinapainom. Aray ko, ano ba? Ano ka ka dyan? Hmm. Gadigaran lang po at saka multivitamins na ano, na gamot, tsaka uh, meron nga po tayong dextrose. Yan, yan, yan muna ang ating pinapainom para kahit di siya nakakain ay uh, mayroong laman yung kanyang sikmura uh, o kanyang tiyan o kung ano man yung butsin niya, di ba? So ayun, mamaya-maya po papakain natin ito mga kabantay. Maggagawa lang po tayo ng ating ulam. Ayan. Ayan na po mga kabantay, papakainin na po natin yung ating manok. Uh, tingnan natin kung mag-response siya sa ating tatawag. Ah, tumatayo na yung ulo.
Oh, di ba? Kakain na to. Tara, pakainin natin mga kabantay. Timpla lang tayo ng pagkain niya. So, bigyan natin ng patuka mga kabantay. Binasahon natin yung ating patuka. Tingnan natin tutuka na. Oh, di ba? <laughs> Sino magsasabi hindi siya gagaling? Oh, tumutuka na siya. Hmm. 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 Medyo hindi pa lang siya sanay kasi ano, nahirapan pa siyang tumuka mga kabantay, no? Ah, di ba? Di at least, ah, tumutuka na siya. Kaya niyang tumuka. So, nahirapan pa siya. Subukan natin. Oh. Subukan natin. Medyo hirap pa siya. Pahirapan natin yan. Hmm. Hmm. Ayan, sige, tuka. Oh, ah, hindi na ito susubuan. Oh, ah, tumutuka na siya mga kabantay, oh. Sino magsasabing hindi siya gagaling? Oh, nasaan na yung mga ano natin na hindi raw gagaling siya, oh. Sabi ng ating mga kasamahan dito sa ba, sa ano. Ayan, di ba? Oh. Pangilang araw pa lang po to. Martes, Miyerkules, Huwebes. Pang tatlong araw pa lang po. Oh, tumutuka na ho siya. Ah, mga ilang araw pa ho yan, mga dalawang araw na lang po siguro makakatayo na yan. Kasi pinipilit niya na pong tumayong mag-isa ng mga kabantay. Saka yan, oh, nakita niyo naman oh, kumakain na. So mamaya, so, pa, ano natin ng uh, vitamins. Vitamins na lang po kasi kumakain na siya. Huwag natin siya painumin ng dextrose powder. Hmm. Di ba? Hmm. Yung sabing ay hindi yan gagaling. Oh, kain. Hmm. Sige. Hmm. Tapos inom ng tubig. Hmm. Hmm. Survivor siya, survivor. Hmm. Ayan po, nakita niyo po mga kabantay, no? Siya po'y kumakain na. Hmm. Hmm. Ilang araw din po siya hindi kumain, tatlong araw. Ah, bali apat na araw mula Lunes. Kasi po Lunes sinabi niya sa akin ng ng humiram sa akin yan na may sakit daw mga po siya, yung manok natin. So ngayon sabi ko dali na. So hindi nga po dinala, kaya Martes po dinala. Sabi ko kunin mo at gagamutin natin. Kasi ayoko talaga magkatay ng may sakit eh. Ngayon siya uh, nakarecover, maka, magagaling siya. So siguro uh, mamatay na lang siya sa pagkatanda, ano. Hindi natin siya kakatay kasi survivor yan. Madalang po yung ganyan, ano.
Talaga pong gusto niyang mabuhay pa. Yan, kaya ngayon siya po ay ano, mananabong po kasi mga kabantay. So lalagay lang po natin sa kulungan yan pagka siya naka, na, naka-recover na. Doon natin siya ikukulong. Sasama natin yung mga babae dito. Hmm. Di ba? Sino nagsasabing hindi yan makaka-recover? Oh. Tubig. Oh, kundi tubig. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Tuka. Hmm. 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 Hinga. Hmm. Hmm. Di ba? Hmm. Yan na po siya mga kabantay. Malakas-lakas na siyang kumain. Kumakain na siya. Painumin natin tubig mamaya. Tsaka vitamins. Vitamins na lang po papainumin natin sa kanya kasi kumakain na siya ng patuka. Hindi natin siya papa, papainumin ng dextrose powder. Inumin na lang tapos vitamins. Pinasapo natin yung patuka niya kasi ano, ah, para matuka niya. So ayan. Ah, uh, nakita nyo naman po na, na gumaling na siya, kumakain na siya. So, sa mga ganyan pong klaseng mga manok, no, mga nagmamanok mga kabantay, basta po ang manok nyo ay ah, para siyang napiste na nakalugmok lang siya, pero buhay pa rin siya hanggang kinabukasan. Painumin niyo po siya ng dextrose powder, tapos pakainin niyo po siya ng uh, higad-higaran. Pa.
<clears throat> Para po yung kinain niya, na kung, di, kung ano man yung nakain niya, para maitain niya. Tapos meron tayong uh, vitamins, ayan, multivitamins, uh, amino acid, ayan, lactamino, ano? Yan po ang ating, yan po, ito po ang inyong painom sa manok. Napakabisa po nito kasi subok ko na po itong uh, gamot na to. Ayan, lactamino, baka naman. So ayan. Pagka hindi po niya maubos siya, susubo po natin mamaya-maya para po mabusog siya. So ayan po mga kabantay, nakakatuwa <laughs> pong pagmasdan siya, no? Talagang gusto niya talagang mabuhay pa. Oh. Ayan. So ayan, ah, hindi man niya humaubos yan, pero halos ano naman na, marae ho yan, eh, halos na naubos naman niya. Kaya lang, medyo madulas nga po yung ano, ah, parang nilalabas pa niya. Ayan. Ah. Pero may laman na po siguro butchi niya kahit paano. Oo, oh, meron na nga, oh. Oh. <laughs> Meron na mga kabantay. Madami-dami na yung kanyang laman sa butchi. Naiinit-init niya. Marami ito mga kabantay. Oh. Halos kalahat, kalahati na yung naubos niya. Oh. Kahit pa init-init lang yung kanyang ikain niya. Hmm. Ang tubig. Oh. Ang tubig. Oh. Hmm. Ito. Ayaw mo. Oh. Hmm. Dito, kanto ka. Para mabusog. Hmm. Oh, pinipidyo pa talaga abutin. Pero may laman na po yung kanyang butchi, oh. Oo, meron na. May laman na po yung butchi niya. So ayan, hanggang dito lang po yung aking vlog. At ayan na nga po, kumakain na yung ating manok. Siguro mga dalawang araw pa to, malakas na to. No? Painom pa tayo ng vitamins ngayon. Pagkatapos niyang kumain, papainumin natin yan.
So ayan, ayaw niya na mga kabantay, umalis siya sa patukaan. So ipatukaan natin sa manok to. May, may laman naman na yung ano niya. Baka bukas mas marami-rami na siyang makain, no. Ayan, patukaan natin sa manok to. Tapos painumin natin ng vitamins. Magka-vitamins, saka tubig. Okay? Lumuluha yung kinain mo eh. Huwag masing it, eh, ano, huwag ka na kumain, ayos na yan sa'yo. Oh. Vitamins, nga nga. Nga nga. Oh. Okay. Hmm. Yan. Hmm. Ah, nakita mo lang yung patuka eh. Gusto pang patumuka. Pag malakas ka na, marami ka na makakain. Ah, inom ka tubig. Hmm, tubig. Ayaw mo na ngayon uminom, oh. Ate, ate, ate. Oh, oh. Hmm. Ayaw mo. Paano ngayon ko to? Kailangan to naman ng tubig eh. Hmm. Hmm. Okay na. Ayos na yan. So ayan, tapos na po tayong <laughs> pakain, magpainom ng manok. Ayan. At ayan na nga po, masigla na nga po yung ating manok, no. At nakaka-recover na po siya. Ayan, kita nyo, oh. Nakita niyo may tumutuka dito, parang gusto niya pang tumuka. Pero okay na po sa kanya muna yun. Ayan na nga po, ano. At ito ang ating manok ay ano na. Uh, napainom natin ng vitamins at tag dito, uh, tumuka na siya. So itaas natin yung ulo para yung kanyang ano hindi, hindi lumabas kasi lumalabas eh pagka masyadong nakababa. Ayan. So ayan, uh, ganito lang po yung aking vlog at nawa po ay meron kayong natutunan sa ating paggagamot sa ating manok, no. Uh, konting kaalaman lang po para sa ating alagang mga manok na ganito ang sitwasyon, no. Ayan, medyo siguro yun nga po, mga dalawang araw na lang ay makaka-recover na to. Uh, kakain ng malakas to. At baka tumuyo, tumayo na kasi yung mata niya, uh, nakamulat na, bagya paunti-unti. So ayan, hanggang dito lang po yung aking vlog. Maraming maraming salamat po. At sa mga Tinamaan po ng bagyo, laging ulitin po, no. Nawa po ay uh, panalangin po natin sila, pag-pray natin sila na muling uh, makabangon at marami po sanang tumulong, no. At dito po darating na bagyo, nawa po ay Lord, uh, ayan na nga po, uh, hinihingi po ang dalangin. At dumadalangin po ako sa inyo, kami, na nawa po ay hindi po ganun kalakas ang bagyong darating dito sa Luzon. Yan. At nawa po ay gabayan nyo kami lagi. Ayan. Hanggang dito lang po. Bye-bye Mama Chup Chup. Ingat po ang lahat sa bagyo. God bless to all.